20 anyos na lalaki idineklarang presidente sa itinatag nitong bansa na merong 400 o 400 na residente. Maniniwala ka ba na sa murang edad ay nakapasok ang isang lalaki sa gobyerno at hindi basta-basta ang kanyang posisyon dahil ito mismo ang presidente ng isang bansa na kanya raw itinatag? Kung paano ito nangyari, eto. 14 anyos pa lang si Daniel Jackson nang mabuo sa isip niya ang ideya na Free Republic of Verdes, ang bansa na itinatag niya rin kalaunan pagtuntong niya ng edad na 18. Matatagpuan ang Free Republic of Verdes sa isang disputed island sa pagitan ng Croatia at Serbia na ngayon ay kinikilalang second smallest country in the world, kasunod ng Vatican City. Kumpletos rekados na ang Verdes dahil meron na itong sariling flag, mga batas, gobyerno, at halos 400 mga residente. Idineklara na rin ang English, Croatian at Serbian bilang mga official languages ng bansa, habang euro naman ang currency nito. Pero noong 2023, hinuli si Jackson ng mga otoridad kasama ang iba pang mga residente at ipinadeport dahil threat umano sila sa seguridad ng lugar. Gayunpaman, umaasa si Jackson na makakabalik o makabalik at manirahan sa Verdes bilang isang residente. Hindi umano siya interesado sa kapangyarihan at bababa na lang sa pwesto at magsasagawa ng eleksyon. Bagamat merong problema ang Verdes sa Croatia, hangad pa rin ni Jackson na magkaroon ng maayos na relasyon sa mga otoridad nito. Sa mga kabataan dyan, ganito rin ba kalaki sa imagination ninyo ang mga ideya na naiisip ninyo?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.